Good morning mga kapitik. Andres is? Andres is?
Excited.
Excited. Okay, unbox this one. Open. You know how to open, huh? It's yours. Go open. Oh, mommy, Andres is open. Ah, take out the plastic bag. No, take out this one. Give me the black color. Give me the black. This one. Give me, give me this. Uh, hold, hold. Hold, hold, my boy, hold. Oh, pull, pull. Pull. Wow, yan po yung panghukay. Maghuhukay kami ni Andres sa buhangin, Mami. And find, we're trying to find the dinosaur bone.
Wow! Wow!
Dig, dig, dig. We're going to the beach.
This was open.
Ah, okay. Daddy will open again. Yan po. Yan ay eighteen peraso.
Whoa!
eighteen pieces.
So many.
Oh, look, my boy. This one, this one. Dig, dig, dig. We're going to the beach, mommy. Look, so cute.
Wow, so cute!
Oh, something drop. Oh, get, get, my boy, get. Something drop.
Daddy.
Yes, what is that? Yes, you can find the dinosaur bone, Andres. We're trying to find the dinosaur bone, okay?
Oh, Daddy. Daddy.
Yes, Dada. Mini Bobby. This one also, my boy, look. Dig, dig, dig. What is that, Bobby? What is that?
Daddy.
<laughs> Yes. <laughs> It's a seahorse. It's a seahorse. Correct? That is correct.
It's a weird. It's a weird.
<laughs> Yes. Are you excited, my boy? Go to dagat?
Oh, Daddy.
My boy, are you excited going to dagat?
Yeah.
Maganda po siya. Maganda yung quality niya, guys. four ninety-seven pesos. Ito po ay labing walong peraso.
Daddy, wow. Daddy, wow. Good.
Nagluto po si Mami Janet ng hotdog, ng egg, at ano pa yan, Mami?
Corned beef, Daddy.
Corned beef. Thank you, Mami. And Andres, we're going to the beach. Dig, dig, dig.
Yeah.
We're going to the beach.
We're going to the beach.
Excited na po ito. Oh, still hot or no? No hot, no more hot. Okay, you can eat na, my boy. Eat na if you want. Okay, eat na if you want. Go.
Kalakasan, Lord, ng aming katawan. In Jesus' name, amen.
Amen. Yan, kakain na po. Kasabay na si nanay.
Si Ate Mahal kaya at Tito Eric.
Binababi.
Oo. Ay, doon nakain sa tindahan. Si uh, Bobby ang pinaka-excited.
Mahal, kain na.
<laughs> Si Baba ang pinaka-excited sa lahat.
Yes. Ay, si tatay. Nasa palayanan na kaagad. Maaga daw po yung umalis. Sino pagkagising hindi napapakali.
Ay, ah.
Kain na, ay.
You will eat rice and hot dog.
Good morning! Almusal po tayo.
Kain ka na dun, Daddy. Ito yung iyong pangkape, ah. Salamat, O God, sa araw na ito. Dalangin namin, O God, na makakuha na po kami ng venue para po sa birthday ni Bobby. We pray din po na ingatan mo po ang aming pag ang aming pagbiyahe, ang aming pag, pagmamaneho, and even pagpa-play ni Andres sa dagat mamaya. At uh, safe po kami makarating dito sa aming bahay. Layo kami sa kung anumang kapahamakan o accident. In Jesus' name, Amen.
Amen. So, yun guys. Buckle up!
But down.
<laughs> Buckle down.
Yan mga kabeshi, kami po ay papunta na doon sa tabing dagat. At bali yung daddy ay tabi-tabi lamang. Mauna yung Kubo Hideaway, Morning Breeze, at saka Water World.
So, tatlo.
Sa tatlo yung ating pupuntahan. At ating sisilipin kung saan, kung alin doon. Tayo naman ay mga thirty packs lang. thirty to forty packs. Kasama ang mga tiyuhin, tiyahin. Atin pong silipin mga kabeshi. Excited na po kami.
Saka ninong-ninang.
At excited na rin ang mga ninong-ninang. Ayan po mga kabeshi, <laughs> kami po ay pabalik ulit. At nakalimutan yung ano ni Andres, yung yung binili mo, oo.
Binili ko online.
Ay nailagay, nai, ano ko na, nailagay ko na sa sala.
Naka-prepare na.
Naka-prepare na. Kaya lang yung dami kong bit-bit, naiwan ko doon sa sala. Butit hindi pa po kami nakakalayo. Excited pa naman po itong isa. Ha? Iya, makalilimutin na ang mami. Ito pa naman po ay aking prepare. Ayan, nakuha na ni Daddy. Thank you, Daddy, at bumalik ka. Ito na pa naman in order para doon nga po sa dagat.
Um.
Bo, lalaro na agad si Bobby. Halika na.
Si Bobby nagwagi.
Oo.
May nakita ko salamin di yan, sakyan. Baka ito kay Eric.
Ayo.
Alamin ko muna.
<laughs> At yan nga. Oh, <laughs> bagay. Let's go na, let's go. Yan po pala ay sinuggest ni Cadillac at nung siya ay nagtatrabaho pa sa mun- munisipyo sa under ng tourism.
Tourism.
Ayan daw yung mga ma- magagandang resort at na may swimming pool dito sa Nakar.
Bukod siyempre dun sa friend ni Leia na pinag-attend na natin nung kay Andres, na?
Yes, oo. Yun ay uh, yung Monday and Goldies.
Yeah. So meron pang iba na pupuntahan natin.
Hmm. At yung iba dyan ay napuntahan mo na rin, Daddy. Parang pamilyar ka na.
Ah, yeah.
Ayun lang atin lamang i-check.
Ayan po, nandito na kami sa unang destinasyon, ang Kubo Hideaway Zone Eco Park. Ayan po, pumasok na si Mami Janet.
Wow, maganda dito, Daddy.
So, may mga kubo lang talaga. Kubo. Kubo.
Ano?
There's a butterfly. Ayan.
Saka may video ako, Daddy. Oh, ganito lang tayo eh.
May video okay. Ganyan lang na.
Oo, okay na to.
<laughs> Isang lugar pala ngayon, okay na. Okay na ba sa'yo yan?
Oo. Kami lang po ay nag mag-i-inquire.
Ayan, ito po. Ayan.
Halika na, Ninay!
At sa August thirty po ay birthday ng aking baby.
Maki-inquire po for the birthday.
Ha?
First birthday.
Ayan. Ikaw na, Mami, hat. Papakita ko lang yung lugar.
Sige.
Si Mami na po.
Tayo narito muna.
Si Mami na makikipag-usap. Ayan.
Nag-ano din po.
Ito naman yung isang lugar.
Nag-iimpos po kami at natin bisita daw natin
Ah, ah.
Pwede rin dito.
Ah, may bisita po kayo bukas. Kami naman po sa August thirty pa. Pero wala kayo nakabook. Hello po. Hello po. August thirty po kami. Mag-i-inquire lang po ako kung magkano po ang inyong rate.
Ano po yung question, ma'am?
Birthday po, first birthday.
Parang ano lang, swimming.
Ito. Ay, isa po ito. May video okay na po kami.
Oh, yung pabili
Yan po guys. May mga kubo. Tapos ito po yung swimming pool. Medyo mabato lang sa kamakanto. Yan. Ito yung swimming pool.
Sa kanila.
Yan. Kaso wala silang pang bata. Parang malalim agad ito. Malalim. Yan po.
Ay, gano'n nga po. Ay, depende. Tatanungin.
Wala. Ano lang tayo, mami. Parang day tour lang.
Wala yung mag
Ah, okay. Mag-i-inquire ka pa rin. Ah, okay.
Kay Ma'am Joy at kay Sir Mar.
Ah, pagka may mga parating tayong ano na. <laughs> Ah, na-imagine ko ay day tour lang. Pero si Mami Janet nag-i-inquire na rin kung magkano halimbawa ang pag may gusto matulog dito. Ayan po. Yes, babi namin. Yan. Ito yung kanilang aba, mas malalim na ito ah. Mas malalim na.
Ito po yung kanilang swimming pool. Tapos yan, talagang puro kubo na lang talaga. Kaya Kubo Hideaway ang pangalan nito. Kubo Hideaway. So, ganun po guys. Okay. Ito po yung unang lugar. May dalawa pa. Although na hindi pa naman namin binubook ito. Kumbaga eh, inquire pa lang para makita natin. Tapos, Bobby, are you okay? After naming makita ni Mami Janet lahat, saka kami magbe-brainstorming. Wow. Kung alin at bakit. Bakit yan? Yan. So, ganun po. Parking, okay naman. May parking siya. Kasya naman dito yung ilan lang naman ang sasakyan namin. Kasi, yan. Pwede naman dito mag-park lang. Okay naman po. Ayos. Ayan po, at uh, pumasok ako, ako kaagad kami ni Bobby.
Yes. Kalay kayo ito, ganun.
Bali, nakapag-inquire na si Mami. Yan yung una pa lang, may dalawa pa, no?
Mm.
Okay naman siya sa akin, kaso medyo crowded lang yung ano, yung kubo. Parang walang place para mag-play ang mga bata. Parang kubo lang siya at saka swimming pool kaagad. Wala man lang area na ano.
Mag-play na.
Oo, na pwede ka mag-picture-picture.
Mm.
Talagang crowded siya ng kubo. Puro <laughs> kubo pag pagpasok mo.
Mm. Kaya, Kubo Hideaway eh.
Yes.
<laughs>
Na, so wala nang place para sa ano.
Oo.
Walang open space. Wala man lang ganun yung hinanap ko. Para mag-picture-picture or mag-play ang mga kids.
Oo, tama. Oo.
Tapos medyo malamok. Kapag ka maulan, ang daming lamok.
Ah.
Pasok agad kami ni Bobby.
Oo, oo.
Yan. At saka mga luma na rin yung kubo.
Ay, oo nga dati. May kagat agad si Andres.
Yes, malamok.
Hindi ko napansin.
Tapos, y- sinasabi ko lang para kumbaga, kumbaga brainstorming tayo eh.
I do.
Pero yung feels niya, pagpasok mo okay naman siya. Parang probinsya talaga, mapuno, o ganon.
Warm, oo.
Uh-oh.
At saka yung isa ko pa palang nakita, Mami, more on marami siyang kantuhan na, ba, na ano, bato, tiles yung design niya.
That's right. That's what do. Two. Two.
Yung kapag na, nadapa si Andres, pwedeng mabukulan.
Yeah. Wow, such a bye.
So marami siyang ganong kantuhan.
Bye-bye.
Parang yung pagkaka-design niya ay ano, pag nauntog kay <laughs> Ano, delikado kapag ka nadapa
You're the one.
Oo, tama.
ang bata. Eh, syempre, makukulit ang bata.
Mm.
Ayan.
Hey, stop.
So, ikaw?
The water.
Ako okay lang, anything.
Okay ka naman. Okay. So, tingnan natin yung pangalawa.
Mm.
Oh. <laughs> Tapos, pagdating ng huli, tingnan natin kung may magugustuhan ka or kailangan pa natin maghanap sa iba.
Puppy.
Ah.
Bumaba na po si Andres. Ano sabi?
Wow!
<laughs> Okay. Hanapin ninyo ng mami kung saan ang ano. At may mga naliligo. Maganda po dito. Yan, may mga kubo rin. Ay, hindi ito kubo. Ano bang tawag dito?
Sabana.
Ha?
Sabana.
<laughs> Yan, madami rin.
Ayun yung, yun yung event place.
Ah, yun, no? Tanong mo kung magkano yan. Yung isang malaki na yun. Tapos, ay... Oh, there's a dog. Saan kaya ang kanilang ano?
Ang
Saan ang kanilang information?
information na yun, oh.
Oo.
Oh, maganda dito.
Oh, dito. Kung sakaling ito mapili ni Mami Janet.
Ah. Ako magde-design lang ng konti.
Okay. Oh. May pag-ganun pa.
Parang happy birthday lang iyan.
Okay. Pero ang tanong, tanong muna kung magkano.
Ah.
<laughs>
Para may video okay din sila.
Yes. Ganito, Mami, yung sinasabi ko doon kanina doon sa kubo. Yung halimbawa, gusto mo magpalaro, team building, no? Yung mayroon kang space for ganun, palaro.
Mm.
So, yun, hinahanap lang ni Mami Janet kung saan pwede mag-inquire. Yan. So, maganda po dito. Hindi ko lang maipakita yung swimming pool at may naliligo. Baka sabi, binibidyohan ko. Kaya dito lang po. Papakita ko lang ito ah. Yan, meron dito mga pambata siguro. Maliliit. Tapos yung isa naman ay pang-adult. Bayo na. Yan po si Mami Janet. Mag-i-inquire na. Meron din dito mga tulugan. Yan. Kapag ka may bisita tayo na gusto dito matulog, si Ma'am Joy, si Sir Moore, or iba pang ninong-ninang na malayo. Yan. Ito po si Bobby namin.
Oh, may mga ano din po dito. Duyan sa ilalim ng puno. Ayan po si Mami Janet. Nag- nag-i-inquire na. Ayan. Wow, there's a cat. Where's a cat? Baby, where's cat? Oh, alam niya po. Talino po ito. Kanina eh, sabi namin, where's tatay? Tinuro ni Bobby. There. Where's nanay? There. Ay magkalayo po sila. Eh, talagang tinuro ni Bobby ng tama. Bilib na bilib po dito ang tatay at nanay. Talino din. Talino din pala ito, ang aming Bobby. Oh! <laughs> Careful my boy!
Wow!
<laughs> Tutuwa siya, Bobby.
<laughs> Wow! Sarap! It's, higa lang, higa. Oh, it's okay. Relax. Ah, hindi na mapakali.
Okay, natatakot na.
Takot ka na?
Okay, let's go. Next.
Next up.
Okay. So, ayan po. <laughs> Dito na kami sa sakyan.
Ah.
Okay siya, mami. Maganda.
Ah.
Ang nakikita ko lang isa dito na ano ay mas mahal siya kaysa doon sa kubo. Magkano doon?
Sa Kubo ay four thousand five hundred.
Kubo saka yung mismong oh, lahat na yon.
Swimming entrance, lahat na yun. Ah, saka kung mag, kung ilan ang
May meron na tayo doong kubo, meron na malaki, tapos meron na tayong entra. Ah, meron, pwede na mag-swimming, no? four five all in. Dito naman, yung kubo pa lang na yon, five K na yung malaki.
yung five K, tapos, oo, tapos entrance ay one hundred to one fifty per person.
Per pax pa.
Ah.
May iba pa yon.
Ah.
Nandito kami sa mo, uh, Water World.
Water world.
So yan daw, mami, walang walang ano, tawag dito? Walang tubig yung swimming pool. Nilalagyan lang nila kapag ka may ano, nakabook na. Oo. Hanggang doon sa dulo pala ito. Mm-mm. Ito yung kanila swimming pool, mami. Ba ito ah?
Ay, ano?
Ah, indoor.
Indoor na.
Yes. So kahit mainit, pwede.
Tapos ang event place nila ito ah.
Ah, ito naman yung event place. Ito. Ito naman yung event place.
<laughs> Ya, lakad din naman si Ay.
<laughs>
Dala-dalang kanya mga ano.
Yan, ito yung likod. Ah, ganun.
Pwede magluto, mag-ihaw.
Ah, ah. Ganun siya.
Ah.
Pero, sabi ni tatay, doon daw tayo makipag-usap mismo sa may-ari nandun sa bago daw lumabas. Tinuro yung bahay.
Ay, sige. Nagkatiwala dito.
Oo. Ayan po, kami paano na.
So, ayan guys, kami po ay as promised, pupunta ng dagat. At nakita na ni Mami lahat ng aming pupuntahan. Ano, magsi-search ka pa ba o okay ka na dyan sa tatlo? Magdi-decide ka na lang kung alin.
Magde-decide na lang tayo, Daddy.
Okay.
D D
Yan, let's go to dagat.
Let's go!
Dig, dig, dig! We're going to the beach. What, what do you want to find on the sand?
I got your bone.
Dinosaur bone! Let's go!
You.
<laughs> Nandito naman kami ngayon sa Mondi and Goldies. Dito po nag-birthday si Andres. Nung first birthday niya. Yan. Parang Singapore. Maganda kasi dito. May swimming pool. May dagat pa. Kadugtong siya ng dagat. Yan po. Ang cute, mami. May stage. Okay, mami. Let, let I dig. Let I dig. Po si Andres, are you excited? Okay, dig! Look for dinosaur bone! Yoo-hoo! Ano po si Andres looking for a dinosaur bone. Wow! Dito po kami sa Mold Mondi and Goldies. Yan. Ganda po dito. Kung ako papipili dito na. Andres is digging the dinosaur bone! Okay, look. Hindi ko na, hindi ko nadala lahat. Yes. This one is a castle. Okay, I will show you, ha? Foot, foot, and then...
Wow.
Oh, oh no. One more, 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 more. Sorry. Okay. Okay. Oh! <laughs> Okay, try this one. Try this one, my boy. <laughs> Ito po yung napapanood niya kay
On on on.
Miss Rachel and kay Moni, ano?
She space money.
Miss Moni. Wow! <laughs> Okay, you know, dig. Dig the dinosaur bone. Okay. Are you happy? <laughs> Are you done? <laughs> Yan po, napakaganda po dito, guys. Oh. <laughs> Okay.
Daddy.
Oh, it's okay. More. Dig. Dig more. What is that? You found something? What did you found? <laughs> What did you found?
Daddy.
What did you found, my boy? Ito po, oh, gawa namin ni Ayis. So big hole. <laughs> Sayang at kulang lang kami sa time. Si Andres pa inaantok na. Okay, let's go back to mommy na.
No.
Not yet?
I said this.
Okay, sa birthday ni Bobby, wala kang ibang gagawin kundi maghanap ng dinosaur bone. Ay, dig. Slowly. <laughs> What? Did you found something? The dinosaur bone? Not yet.
Daddy.
What is that? <laughs> Yan po ang gawa ni Andres sa castle. Oh, inapakan na niya. Okay, let's go back to mommy.
No way.
What are you doing?
I just want Daddy to go.
You're looking for a dinosaur bone?
Hmm.
Oh, did you find something? Not yet.
Not yet.
Oh, it's okay. You just try and try. If you can see today, then try again tomorrow. It's okay to try again. Okay?
Oh, Daddy. There's a that's there.
Hmm, wag lalayo. Don't go so far. <laughs> Happy happy po si Andres. Next time, kasama mo na dito si Bobby mag-play.
This one.
Okay, you borrow this one?
Yes.
Okay.
Daddy Pow.
Kami naman po ay nandito ngayon sa L N G Camp. Campsite. Yeah, pwede mag-camping. Ito raw ay nakita na rin ni Mami Janet sa online. Kachat niya na. Ay pinuntahan lang namin. At alin kaya dito yung may swimming pool?
Ah?
Alin dito?
Parang ito yung one, ito yung two.
Okay, let's check.
Mahangin dito, Daddy.
Yan yung swimming pool, mami, oh.
Ay, oo. Eto na nga yun. Nakita ko.
Ito yan.
Ah.
Maganda. Cute. Tapos dito lang tayo lahat.
Oo.
<laughs>
Oo, yan yung pinapaupahan nila. Magandahan eh.
Ah.
Tapos pwede pag inaantok ay meron silang place.
Pwede matulog si nanay, ang mga bata na.
Oo, sina kids. Mm.
Yun naman yung isa, ah.
Oo, yun yung isa.
Ay, alin ito? Ito kaya yung one or ito yung two? Feeling mo.
Hindi ko lang sure kung alin.
Okay.
Nakalimutan ko na.
Okay, sino kaya pwede makausap dito?
Parang
Ayan po, pumasok si Mami Janet. Ayan. Ganda rin dito yung vibes. Meron lang dito mga ginagawa pa, hindi pa siya tapos, pero maganda. Bundok siya. Mababang bundok. Ayan po. Sayang, maganda po siya. Overnight na ay six five. Kaso ay nakabook na. Naunahan na tayo.
yan pa naman ay talagang inaay ko ito. Tagal ko na ito.
Oh no. Okay, let's go.
But seek first his kingdom and his righteousness, and all these things will be given to you as well. Matthew six thirty-three N I V.